Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas prioridad nga daw ng Houston Rockets ang kanilang rookie kesa kay Jalen Green. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Nikola Vucevic. Sinubukan na nga mga katrops ng Houston Rockets na i-offer ang kanilang batang player na si Jalen Green sa Brooklyn Nets para makuha si Mikal Bridges at sa Los Angeles Clippers para masungkit nila si Paul George. Subalit pareho rin naman nga sila ditong nabigo matapos matrade si Bridges sa Knicks at mapunta rin naman si Paul George sa seventy-sixers. Kaya sa ngayon, ang Phoenix Suns at ang Miami Heat na lamang nga ang natitirang pag-asa nila na makakuha ng bagong superstar since gusto rin naman nga ng Rockets makuha either si Kevin Durant o Jimmy Butler bilang kapalit ni Jalen Green. At based nga sa kalalabas palang na balita ngayong araw, kabilang nga daw sa nga rason bakit gusto nila na i-trade si Green ay dahil gusto na nga nila na maging contender agad sa N B A sa lalong madaling panahon, plus meron na rin naman nga sila ngayong isang rookie na ipangpapalit sa kanyang pwesto which is ito nga ay si Reed Sheppard. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, halos magkapareho nga ng posisyon ng mga ito kaya kailangan nga talaga nilang mamili sa kanilang dalawa kung sino ang kanilang gagawing prioridad sa kanilang starting lineup. At mismong Rockets na nga ang nagsabi na mas gugustuhin nila na mag-focus na lamang sa development ni Sheppard at makakuha ng bagong superstar kesa magdepende kay Jalen Green. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Nikola Vucevic. Hindi pa rin naman nga talaga mga katrops, tapos ang Los Angeles Lakers pakikipag-usap sa ibang mga kupunan ngayong off-season. At isa nga sa mga teams na kinakausap nila ngayon patungkol sa trade ay ang Chicago Bulls na isa pa rin sa mga seller sa trade market sa dami ng mga players inaalaw nila sa ibang kupunan ng mga nagdaang araw. At sa kabutihang palad nga po ay narito pa rin naman nga daw po ang isa sa mga target na player ng Lakers na si Nikola Vucevic na plano na rin naman ngang e-trade ng Bulls sa lalong madaling panahon. At ayon nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, maaari na nga daw pong i-offer ng Los Angeles Lakers front office ng Chicago ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Maxwell Lewis at isang future second round pick upang masungkit lamang nila si Nikola Vucevic.
Magagamit pa rin naman nga po nila si Vucevic kahit papano bilang kanilang starting center next season na siyang aalalay kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt, lalong-lalo na pagdating sa pagkuha ng rebound laban sa mga malalaking big man ng kanilang mga makakaharap. Sa katunayan, nag-a-average rin naman nga ito ng double-double na eighteen point five points at ten point five rebounds per game sa kanyang forty-eight point four percent shooting.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.